Mga kababayan, hanapin natin ha. Ito, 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 ito. Naku. <clears throat> Ito na, ito na. Mm-mm. Ito, ito. <clears throat> So ito mga kababayan. Ito na. Medyo mahaba-haba ito ha.
Magandang hapon, Ivan. Lahat ba ay tumugon sa direktiba ng Pangulo na courtesy resignation ng kanyang ah, gabinete at ilan na ang aktwal na nagsumite ng kanilang resignation?
Yes, June, halos lahat ay tumugon na dito.
Uuwi man dito si Digong sa Pilipinas, patay ang
Courtesy resignation.
Bakit naka-play?
Di ba? Bastos talaga ako sa mga taong bastos din sa
Ayan, ayan, ayan kasi uuwi daw si Digong na pantay ang paa. Oh, ulitin natin ha. Oh, naka-play kasi yung isa. Oh, ito na. Like, like, like po tayo mga kababayan.
Magandang hapon, Ivan. Lahat ba ay tumugon sa direktiba ng Pangulo na courtesy resignation ng kanyang ah, gabinete at ilan na ang aktwal na nagsumite ng kanilang resignation?
Yes, June, halos lahat ay tumugon na dito sa call for courtesy resignation ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, lalo na yung mga cabinet secretary na may mga hinahawakang departamento. Hanggang sa mga oras na ito, higit tatlumpu na ang nakapagpasa ng, ng kanilang courtesy resignation. Gustong i-recalibrate o ayusin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang administrasyon. Ito ang dahilan kaya iniutos niya ang courtesy resignation sa lahat ng miyembro ng kanyang gabinete. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, susuriin ng Pangulo kung sino ang dapat manatili o dapat tanggalin sa pwesto.
Unang-una, kung gaano nga ba kad- ah, kabilis ang kanilang performance at kung may issue ba tungkol sa korupsyon. Importante po yan. So hindi lamang performance to, titingnan din po nila kung nagkakaroon ba ng issue tungkol sa anomalya sa kanilang pag-handle ng kanilang agency.
Dagdag pa nito, ito'y upang makaasa ang mga Pilipino ng mas mabilis na mga aksyon mula sa pamahalaan. Sa pamamagitan ng gagawing performance review ng Pangulo, mailuluklok ang mga karapat-dapat sa posisyon at maaalis na ang mga hindi tumutupad sa kanilang mga mandato.
Dapat mas matuwa po ang taong bayan dahil ah, pinapakita po ng Pangulo na sabi nga natin walang puwang sa gobyerno, sa administrasyon, ang tamad at ang korap.
Samantala, tiniyak naman ni Undersecretary Castro na sa kabila ng direktibang courtesy resignation, magpapatuloy pa rin sa trabaho ang mga cabinet secretary habang nire-review ng Pangulo ang kanilang mga performance. Kaalinsabay nito, maaari itong gamiting pagkakataon ng mga kalihim upang patunayan kung bakit sila nararapat na manatili sa kanilang tungkulin.
Maliwanag din po ang sinabi ng Pangulo, hindi po maaapektuhan kung ano man po ang ah, pending at existing projects habang ito ay may transition. At ah, tuloy-tuloy lamang po ang ah, pagtatrabaho ng, ah, pa- ng mga cabinet secretaries at ng mga tao sa gobyerno.
Pagbibigay linaw ni Undersecretary Castro, bahagi ang isinasagawang overhaul sa gabinete ng mas mabagsik na Marcos administration. Hangarin ng Pangulo na magkaroon ng mas malinis at mabilis na gobyerno para sa kapakanan ng bansa.
From here.
Oh. So yun na mga kababayan. Mm. Mega love shoutout, maraming salamat po TikTok. Ayan. Teach Talk sa iyong uh, five dollar super sticker. Thank you, thank you so much. And kay Anti-D D S ako at saka sa mga first squad ever. Hindi ko na po kayo maisa-isa pero nakita ko po kayo dyan. Maraming maraming salamat sa gabi-gabi at araw-araw na pagsuporta po sa akin. Maraming salamat po. Nandyan po si Ma'am Kai, nandyan si Ma'am Dali Babes, at saka Sir Joel, at saka sino pa. Hindi ko na maisa-isa mga kababayan ha. Kanina nakita ko kasi. Oh. So ngayon mga kababayan, eto, Ma'am April eight, ayun, nakausap ko yan siya sa Messenger. Hello po ma'am. So ayun, mga kababayan, isa lang ang masasabi ko. Ah, 'di ba hindi pa naman inaaprubahan ni P B B M ang pag uh, itong thirty ka cabinet member na nagsumite nga ng resignation. So nire-review pa ni B B M. Ngayon, once na hindi ka aprubahan ni B B M sa pag-resign, means to say maganda ang inyong performance. At hindi po yun nangangahulugan mga kababayan na porket nagpasa ka ng resignation, ay abinado ka sa sarili mo na bulakbul ka, pulpul ka, o kurap ka. Hindi po. Nagpapatunay lang yon na ipapa-background check mo ang iyong performance. Sabi nga ni Attorney Claire Castro, hindi po nangangahulugan na sila'y nagpasa ng resignation paper ay tatanggalin na agad. Tuloy pa rin ang kanilang pagtatrabaho kasi iba-background check pa yan. Oo. Yun po yung katotohanan mga kababayan, di ba? Ma'am Maricel uh, Petrosa, maraming salamat. Prestosa, maraming salamat po sa iyong ten Hong Kong dollar super sticker. Thank you, thank you so much po. And kay Dimitrio Baldomaro and kay Edgar Taiko, mega love shout out po. So ngayon mga kababayan, dapat na lang, dapat naman po talagang ganun. Alam niyo sa totoo lang sa Singapore ha. Sa Singapore, not only in Singapore, but also in Malaysia at, at sa ibang bansa. Pilipinas lang talaga ang kakaiba. Bakit? Dito sa Pilipinas, kapag ang presidente may gustong gawin, maraming tututol, maraming hahadlang na politician. Halimbawa, ako si B B M. Gagawa ako ng pinakamala, pinakamaraming hospital sa mga lalawigan, kailangan pagmimitingan muna. Kasi minsan, ang miyembro ng kanyang gabinete, merong tutol, merong gusto, merong tutol, merong gusto. Di ba? Pero sa Singapore at sa ibang bansa, kapag sinabi ng gobyerno, gawin mo to, gawin mo to, nangyayari.
Only in the Philippines. Kaya minsan, nasabihan na si B B M ay pulpol, si B B M ay weak. Kasi alam nyo kung bakit, mga kababayan? Hindi po kasalanan ni B B M yan na meron siyang gustong mangyari na hindi natutupad. Kasi ang dami pong mga politician, hindi ko pinapangalanan na, wala akong pangalan binigkas, na mga epal. Oo, marami kasing politician na epal. <clears throat> Bakit? Halimbawa ako, bilang isang congressman, halimbawa hindi kami magkaalyado ni B B M, merong ipapadala si B B M ngayong proyekto sa aking lalawigan. Hindi ko tatanggapin. Bakit? Hindi ko naman siya kaalyado. Na? Hindi ko naman siya kaalyado, bakit ko tatanggapin? Ngayon, pag tinanggap mo yung proyekto ni Marcos, eh maka-Duterte ako, masisira ang pangalan ko. Bakit? Ako na maka-Duterte, walang project, tapos si Marcos nakapasok project niya. May mga ganyan. <clears throat> Di ba? Wala akong pinangalanan na politiko kung sino siya. Ah, kasi sino bang kalaban ni B B M ngayon? Si Duterte lang naman. Oh, sino yung politician na maka-Duterte? Di ba? Eh, yun nga mga politician na pumirma na ma-impeach si Sara, hindi nyo binoto. Mm. <clears throat> Malam-, maraming salamat po, Ma'am Kim, sa yung five thousand one super sticker. Thank you, thank you so much po. Di ba? <clears throat> Ganon yun, mga kababayan. Kaya meron po talagang mga politician na instead na makatulong sa pro-, sa, sa presidente, sila pa yung tumututol. Di ba? Kaya magugulat po tayo at yung mga bobo naman na mga D D S, Ma'am Arlene Pabular, hello po. Oh, at yung mga bobo naman na mga D D S, ang lagi nilang nasa isip, ah, walang project yan si Marcos, pol-pol yan. Dito nga sa Davao, walang project na gawa yan. Paano magkapasok ang project ni B B M dyan sa Davao kung mismong mga nanungkulan dyan, hindi tinatanggap yung project niya kasi kalaban nga sila? Diba? Mm. Naalala nyo noon? Naalala nyo noon? Nung panahon ni Digong? Ah, kapag ito, ah, politiko, miyembro ng mga Aquino, huwag nyo tanggapin yung project niyan. Bakit? Aquino yan. Si PNoy, nagpatayo ng mga proyekto, yung iba pinatuloy, yung iba hindi. Kaya yung nakaraang administrasyon, halimbawa ngayon si B B M, ah, sabihin natin ha, B B M ito. Hmm. Si B B M nagpatayo ng maraming pabahay, maraming hospitals, maraming, ah, centers. Ah. Ngayon, pag natalo na si B B M, bababa na sa pwesto, papalitan ng pabagong presidente, yung proyekto ni Marcos, mababaliwala yon. Bakit? Kasi yung bagong presidente, kukuha na naman yun ng panibagong project kasi may kickback. Yung project na iniwan ni Marcos, pulbo.
Ngayon, meron na namang magsusulputan ng panibagong gusali, meron na namang magsusulputa, magsusulputan na panibagong, uh, tawag dito, panibagong uh, haligi, uh, mauuwi na naman sa wala. Bakit? Kasi every government, ah, uh, every, every administration, another kickback. Di ba? Ganun yun. Kaya hindi tayo umuunlad. Alam niyo kung bakit? Halimbawa, oh, ito, babain natin. Oy, sub-annihilation, maraming salamat po sa iyong ten Hong Kong dollar super sticker. Thank you, thank you so much po. O, ganito. Halimbawa, ah, <clears throat> babain natin ng antas. Chairman ka. Mm. Halimbawa, ako, barangay chairman. Yeah? Meron ako ipapatayo ngayon daycare center. Oh, tapos, meron tayong clinic. Meron tayong uh, basketball court. Oh, meron tayong street lights. Ah, maraming salamat po, Sub-Annihilation. Thank you, thank you so much. Ngayon, pag natapos ang termino ko or natalo ako sa eleksyon, yung papalit sa aking chairman ng barangay o kapitan, hindi niya ipagpapatuloy yun. Bakit? Wala naman siyang makukuha ng kickback doon sa mga naiiwan kong proyekto. Gagawa siya ng sarili niyang project na may kickback. Kaya walang nangyayari. Nakatayo, daycare center, haligi lang, walang pader, walang bubong, walang daycare. Nakatayo, street light, oh, puro poste lang, walang ilaw. Bakit? Hindi mo na project yun. Kasi pag itinuloy yun ng dating kapitan or dating chairman, wala. Kasi ipagmayabang naman nung na, ipagyabang ko yun, oh, project ko yan. Oh, di, so walang papel si chairman na bago. Kasi project ko yan. Di ba? Yan ang nangyayari sa ating bansa, mga kababayan, na kung saan si Pangulong Bongbong Marcos, pinaparesign niya yung mga miyembro ng gabinete ng mga pulpul. Bakit? Instead na makatulong, puro, ay, wag yan, Mister President, bakit? Baka makuha tayo dyan. Oh, wag yan, Mister President, bakit? Kulang sa budget, hindi pwedeng ganyan. Diba? Kasi puro reklamo. Hindi na lang susupport. Bakit? Wag yan, Mister President. Bakit? Mahihirapan tayo magtayo dyan eh. Bakit? Yung mga tao dyan, hindi sa'yo eh. Maka-Duterte ang mga yan. Di ba? Yun ang problema, mga kababayan. Di ba? Ah, yun ang problema. Kaya, dapat lang. Ah, kasi maraming ganyan. Eh, ako pa mismo, mga kababayan, sabi ko nga sa inyo, I was born and raised surrounded by politician. Sa amin, sa lugar namin sa Mindanao, dito, sa lugar namin, kapag nagtayo si congressman, ang lalaki ng haligi.
Covered court. Anim na haligi sa kabila, anim sa kabila, ang laki ng yero, ang laki ng bubong. Alam niyo, sa bubong, ang laki ng pangalan. Congressman Tampururot. Sa haligi, Congressman Tampururot. Puro pangalan. Mm. Tapos, ang budget, thirteen million. Sabi ko, wow, ang galing. Tapos, after ilang taon, yung sahig ng covered court, butas-butas. Yung haligi ng covered court, pag sinipa ng bata, napupulbo. thirteen million yon. Ah. Tapos ngayon, pag napalitan si congressman, hindi na siya yung dating congressman, bago na, ang gagawin doon, eh, pa-demolish yun. Hmm, tanggalin mo yan. Bakit? Gawin nating Philippine Arena. Ah. Ngayon, sa laki ng project, sa laki ng pondo, kalahati lang nagawa, yung kalahati putol. Ah. Ngayon, natalo na naman si congressman, napalitan ng panibago, panibagong project na naman. Bakit? Oh, meron dyan. Oh, hayaan mo yan, mabubulok yan dyan, hindi natin project yan. Bili tayo ng panibagong lupa, doon natin itayo. So wala nga. Sir Antonio Olivares, maraming salamat sa iyong five dollar super sticker. Thank you, thank you so much po. Oh, walang mangyayari sa ating bansa kung puro ganyan. Na, naintindihan niyo po ba ako, mga kababayan? Hmm. Puro ganyan kasi. Kaya tignan nyo. Ito, alam ko naman na may mga Kakampink nanood sa akin. Alam ko naman na may mga loyalistang nanood sa akin. Huwag po kayo magalit sa akin. I-example ko lang. Ang Bataan Nuclear Plant, kung ginamit lang at sinunod, mababa sana ang singil ng kuryente ngayon kasi sariling atin. Pero hindi po lahat ng proyekto ng gobyerno ay walang expiry. May expiry po yan. So, kung noon, ginamit natin ang Bataan Power Plant, Nuclear Power Plant, sana naibsan-ibsan konti ang kuryente. So, habang tumatagal kasi yan, may mga depektos yung mga makinarya dyan. So, kailangan din natin i-cancel. Pero kahit na i-cancel, hindi na pwedeng gamitin, at least napakinabangan ng tao. Eh, ang problema lang, hanggat kasi ginagamit yan, hindi, hindi makakalimutan ng tao yung gumawa niyan. Di ba? Mm, so, hayaan nyo na yung mga kababayan. Tapos na yun. At saka kahit pagpilitin man natin na gamitin natin yung Bataan Nuclear Power Plant, hindi na magagamit. Bakit? May expiry kasi. Baka pag binuksan natin yan, sasabog yan. Ah, kasi expired, luma na makagamitan. Oh, pero kung noon-noon pa yan ginamit, at least napapakinabangan natin kahit mga ten years man lang, twenty years man lang, napapakinabangan natin. Oh, eh ngayon, kahit Kahit pa magilit tayo ng leeg at para buksan yan, kahit buksan natin, sasabog pa yan. Bakit? Kasi luma na yung mga kagamitan. So wala na tayong dapat pag Awayan at wala na tayong dapat pagdibatihan. Kasi alam ko may kakampink dyan at may mga uh, loyalista, wala na tayong dapat pagdidibatihan. Kasi kahit mag-away-away tayo dyan, wala na, sayang na yan. Bakit? Pag binuksan mo ngayon, masasabog, marami pang mamamatay. Ah, ah, si luma na mga kagamitan eh. Kung noon, pwede. Ngayon, wala na. Past is past na yan. So, in example ko lang. Hmm, wala naman akong binigkas na pangalan ha. O, atin-atin na yon. Alam ko naman na intindihan nyo ako kasi inintindi ko rin po kayo. O, ang tawag doon, respetuhan bawat side. Oo, ganun yon. Wala na tayong magawa. Hmm. Diba, Ma'am Janice Channel, maraming salamat po ma'am sa pagpa-member dito sa ating YouTube channel. Ah, so ngayon, ganun yon mga kababayan. So wala na tayong dapat sisihin. Bakit namatay naman yung mga yun eh? Oh, wala na yung isa, wala na din yung isa. Ang tanging gagawin natin ngayon, future, not the past. Let's go to the future. Mm-mm. So anong gagawin natin? Kung kakampink ka, loyalista ako, loyalista, loyalista ka, kakampink ka, hindi mag-away. Bakit? Magtulungan. Ganun yun. Ah, alam ko, ang, ang mga kakampink, mga edukado yan, naintindihan nila ako. At alam ko din, mga loyalista, naintindihan nila ako. So hindi na natin pwedeng pag-awayan yan kasi tapos na yan. At kahit magsirko balintong tayong lahat o kahit ihagis ko yung cellphone ko doon pagkatapos ng live, kahit buksan mo yung nuclear pla- plant, sasabog yan. Bakit luma na makagamitan yan? Ah, mama, Diyos ko, makadamage pa. Imbes na makatulong, madamage pa. Mm. So tapos na yan. In example ko lang. Mm. At least, alam nyo na. Mm. So yun po yun, mga kababayan. Oh. So, yun ang ginawa ni Pangulong Bongbong, Bongbong Marcos ngayon na pinagre-resign yung mga miyembro ng kanyang gabinete. Ah. Sunod, mga kababayan, ito pa. Bukod dyan, sa pinagre-resign ng kanyang miyembro ng gabinete, merong isa handang mag-resign. Ah. Di ba? Mm-mm. Sino kaya itong handang mag-resign? Mm. Cabinet Secretaries handang bumaba sa pwesto kaugnay sa utos ng courtesy resignation ni P B B M. Ayan, no? Sino kaya itong handang mag-resign? Mm. Panoorin natin, mga kababayan.
Ivan, sino-sino na sa mga miyembro ng gabinete?
B M. Ayan, no? Sino kaya itong handang mag-resign? Mm. Panoorin natin, mga kababayan.
Ivan, sino-sino na sa mga miyembro ng gabinete ang uh, nagsumite ng kanilang uh, courtesy resignation?
Mm.
Yes, Aga, buo ang suporta ng mga cabinet secretaries sa utos na inilabas ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na courtesy resignation para sa mga ito. Sa katunayan, sa mga oras na ito ay nasa higit dalawampung mga cabinet secretaries na ang nagpahayag na handa silang magbitiw sa pwesto.
Kabilang sa mga nagsubmit na ng kanilang courtesy resignation si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior at ipapaubaya na aniya sa Pangulo ang desisyon kung tatanggalin siya sa pwesto o magpapatuloy bilang kalihim. Pasa na rin pati sina Finance Secretary Ralph Recto at Transportation Secretary Vince Dizon. Kasama sa mga ito si Executive Secretary Lucas Bersamin at sinabing sisimulan na ang proseso ng kanyang turnover. Nagpahayag na rin ang kahandaang magbitiw sa kanyang pwesto ang ibang mga kalihim. Sa social media update ni Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, sinabing magsusumite siya ng courtesy resignation ngayong umaga. Magsusumite rin ng courtesy resignation sina Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman at Department of Economy, Planning and Development o DepDev Secretary Arsenio Balisacan. Suportado rin ni na Information and Communication Technology Secretary Henry Aguda at Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma ang hakbang ng Pangulo. Aga sa ngayon, patuloy nating aabangan kung kaninong courtesy resignation ang tatanggapin ng Pangulo at sino naman sa mga miyembro ng gabinete ang hindi niya tatanggapin ng courtesy resignation at magpapatuloy.
So yun na mga kababayan, narinig nyo kung sino-sino yung handang magbitiw. Oo, hindi ko naman sinabi mga pulpul yun kasi hindi pa naman napatunayan na pulpul sila. Hindi po porkit nagpasa sila ng resignation paper, ulitin ko po, ay pulpul sila. Iba background check pa lang. Ngayon, na kay B B M na yan, kung sino ang kanyang tatanggalin at masisilipan niya yun. Pero ako sure ako, si <laughs> ano talaga, si Arnel Ignacio, tanggal na talaga. <laughs> Pinalitan na eh. Alam nyo na kung anong kadahilanan. Oh, and kay Ma'am ano, McBurney Fripiat, maraming salamat dyan sa Luxembourg, Belgium, Europe. Mega love shoutout po. Di ba? Mm-mm. So, yun na mga kababayan, klarong-klaro nyo po ah, na handa po silang mag-resign. Hindi ko sinabi na sila yun ah. Ah, sana si Guevarra tanggalin. Ayan, yun na lang po, ma'am. Oo, kawawa naman. Ah, hindi man abot one hundred years old yung mga yan. Matatanda na sila. Oo, ayan, yun na pa. Eh, paasam-asam yun na lang yung mga pwesto na ginusto nila. Oo. Kasi tayo, kahit ipagre-resignin yan, di man magbago ang buhay natin. Oo, ganito pa rin tayo. Di ba? Mm. Kaya lang, ginawa ni B B M yan kasi may traidor talaga dyan. Sa totoo lang, Emil Marana, totoo yan. Mm, may mga traidor talaga dyan. Oh, so ito na, mga kababayan. Hmm. Ang sunod nating pag-uusapan. Ito na. eleven na prosecutor sa Congress or eleven na uh, prosecutor panel ng Congress or House prosecutor panel sa Congress haharap sa Senado. So, sino-sino nga ba